Good morning po mga kalaki, alas singko na po ng madaling araw at tara mamigay po tayo ng mga lucky numbers na masuswerte po ngayon pong umaga. At bago po tayo mamigay mga kalaki, congratulations po sa mga nanalo ng Balik Taya three-digit lucky numbers. Nakakuha po sila ng tatlo sa six-digit lucky numbers. Balik Taya po sila. Maraming maraming salamat po. At sana sa susunod po, biggest na po na prize ang mapanalunan at mapasayo mga kalaki. Sana ipagkaloob na po yan, di ba? At para sa ganun, happy-happy po tayo ngayon po, Ber months, di ba? Kaya mga kalaki, ngayon pong umaga, gumising ka na. Gising na mga kalaki. Aba, eto na, kunin mo na ang mga two-digit lucky numbers na sinumada natin kagabi. Huwag ka nang patulog-tulog <laughs> dyan. Magkape ka na. Ayan, para mainitan ang sikmura at kunin ang iyong cellphone, buksan na, manood na at ilista na ang mga lucky numbers namin ngayon pong umaga, di ba? At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers po namin na inaabangan nyo lagi, ito po ay libre at wala pong bayad. Private consultation lamang po ang may membership fee at sa mga interesado po na mabigyan ng mga code, ayan, matutukan sa kanilang mga laban araw-araw, abay magpa-member ka na. Message mo na ako sa messenger, sabihin mo, interesado ka. Take note ha, sa mga interesado lang po, hindi po pilitan to. Okay, kapag interesado ka, tatawagan kita. Bago ka magpa-member, dapat makausap mo muna ako. Okay, so ngayon mga kalaki, tara, mamigay na po tayo ng mga two-digit lucky numbers. Kung ready ka na, by ready na rin ako, tara na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo ngayong araw na ito? Ito na po. Sa Masbate, one four. Sa Cebu, thirteen fifteen. Aklan, one twelve. Aurora, seventeen twenty-one. Laguna, thirty-three thirty-five. Quezon, four sixteen. Olongapo, twenty-one twenty-three. Davao, seven Gs. Tarlac, sixteen twenty. Quirino, thirty-two twenty-seven. Bacolod, one three. Cavite, two five. Taguig, seven nine. Mindoro, eleven fourteen. Marinduque, twelve twenty. Caloocan, thirty-one twenty-six. Muntinlupa, seven fifteen. Palawan, sixteen two. Zambales, thirty-one twenty-three. Quezon City, nine Gs. Pampanga, one six. Pangasinan, twenty-one twenty-five. La Union, thirty-three twenty. Ilocos Sur, two eleven. Ilocos Norte, twenty-one twenty-two.
Nueva Ecija, five twenty. Nueva Vizcaya, two twenty-three. Romblon, three twenty-seven. Angono Rizal, fifteen twenty-nine. Montalban Rizal, eight four. Antipolo, five twenty-seven. Taytay Rizal, fourteen Gs. Cainta Rizal, twenty-three twenty-one. San Mateo Rizal, four nineteen. Isabela, thirty-four thirty. Tuguegarao, twenty-seven twenty-nine. Roxas, one twenty-three. Capiz, thirty-five twenty-nine. Bohol, three twelve. Puputulin po muna natin sa Bohol mga kalaki at para po bigyan ng daan ang ating mga masusugid na followers dyan araw-araw para po makatanggap tuwing umaga at buong maghapon ng mga lucky numbers at tips at idea, i-follow nyo lamang po kami sa Facebook. Hanapin nyo po Red Parunquin. Meron pong three hundred sixteen thousand followers na po at meron po tayong YouTube, sixteen thousand followers. Meron po tayong TikTok, four hundred thirteen thousand followers. May second account po tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin. Yung naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na meron na pong fifty thousand followers mga kalaki. So, dire-diretso lamang po ang mga pagdami ng mga subscribers natin dahil legit na legit na legit na legit na legit naman po na nakakapagpanalo po tayo. Hindi man po nananalo ang lahat pero ang importante, nakakapagpanalo po tayo at ipinopost po natin yan. Alam niyo naman po yan. At lalong-lalo na po sa mga bagong member ng private consultation, abay, three months po tayong magsasama. Relax, relax lang po, matagal pa po yan. At hangad namin na manalo kayo sa private consultation. Kaya kung ikaw, interesado ka na matutukan kita, magpa-member ka na. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, inaalagaan ng three days bago po natin palitan o bitawan. Kaya mga kalaki, ituloy na po natin ha. Ito na po ang, tapos po tayo sa Bohol. Ito na po. Bulacan, five disisiete. Baguio, disisais twenty-four. Bicol, fifteen disisiete. Batangas, fourteen twenty-five. Bataan, eight onse. Butuan, sais twenty-siete. Benguet, dos sais. Iloilo, twenty-nine twenty-one. Leyte, treinta veintidós. Samar, four, eighteen. Parañaque, twenty-one thirty. Manila, twenty-six twenty-eight. Pasig, five thirty-two. San Juan, seventeen twenty-one. At Marikina, thirty-one fourteen. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ating mga two-digit lucky numbers. Abay, gumising ka na dyan, magkape ka na at takbo na sa suki nyong outlet maya-maya. Pagbukas, i-rumble nyo po ang two-digit para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo ha. Ayan po, sa mga tataya po sa two D Lotto, i-rumble nyo po pati ang three digit mamaya. Pag binigay ko four digit, i-rumble nyo po yan. Okay, so good luck po mga kalaki. Ito na po, shout out time na po tayo. Shout out po sa Baniked Family from Qatar. Uy, mga O F W siguro to from Qatar. Hello po sa inyo. At syempre po, uh, happy viewing po, Sir Red. Kami po rito sa Dubai. Ay, marami ka pong fans dito sa Dubai. Maraming maraming salamat po at nanonood po kami lagi sa inyo, lalong-lalo na po pag day off namin. Wow! Maraming maraming salamat po dyan at sana po marami. Uy, alam niyo ba, marami kaming followers dyan abroad at member. Marami na rin po kaming napanalo dyan. Japan, Dubai, Korea, Israel, Saudi, Texas. Basta marami na po. Marami na po. Hindi man po lahat, marami na po. Maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba kung sila po nanalo na. Malay mo, mas malaki pala yung nag-aantay sa iyong biyaya. Okay, good luck at sana palarin kayo. Gumising na kayo. Good luck!